Bago pumanaw ang sikat na ama sa pananalapi, siya ay sumulat at nag-iwan ng liham para sa lahat. Hindi ka dapat magtrabaho para sa pera. Ang mayayaman ay hindi nagtatrabaho para sa pera. Kapag nagtatrabaho ka para sa pera, magsisimula kang mag-isip tulad ng isang empleyado. Kapag natutunan mong mag-isip tulad ng isang mayaman, makikita mo ang mundo ng iba. Ang mayayaman ay nakatuon sa kanilang mga asset at bawat dolyar sa kanilang asset column ay parang empleyado na nagtatrabaho para sa kanila. Huwag magpadala sa iyong emosyon. Maraming tao ang kontrolado ng takot at kasakiman. Takot ang nagtutulak sa kanila na magtrabaho ng magtrabaho, kumita ng pera, at umasa na mababawasan ang kanilang problema. Samantala, ang kasakiman ay nagtutulak sa iba na gawin ang mabilisang pagyaman. Oo, may mga yumayaman ng biglaan. Ngunit kung wala silang kaalaman sa pananalapi, mabilis din silang nawawalan ng pera. Kaya't mag-aral at huwag maging sakim o matakot. Huwag bumili ng mga bagay na liabilities kung gusto mong maging malaya sa pananalapi. Maraming tao ang bumibili ng liabilities at inaakalang assets ito. Inuuna nilang bilhin ang magagarang sasakyan, motorsiklo, at malalaking bahay. Ngunit inuuna ng totoong mayaman ang pagbili ng assets at ang kanilang assets ang bumibili ng kanilang luho. Halimbawa, bumibili sila ng mga paupahang bahay na siyang nagbabayad para sa kanilang mamahaling sasakyan. Keep it simple and stupid. O panatilihing mamuhay ng simple. Huwag masyadong gawing komplikado ang daan patungo sa kalayaan sa pera. Ang simpleng dapat tandaan ay, ang asset ay naglalagay ng pera sa iyong bulsa, samantala ang liability ay anumang bagay na nag-aalis ng pera sa iyong bulsa, tulad ng bahay na tinitirhan mo, sasakyan at utang. Maraming tao ang nag-aakalang ang bahay nila ang pinakamalaking asset nila, ngunit hindi ito asset kung hindi ito kumikita ng pera. Ang ating mga paaralan ay hindi nagtuturo ng financial education, kaya't maraming tao ang nahihirapan sa pera. Ang yaman ay nasusukat sa kung gaano mo katagal kayang mabuhay. Isipin mo, kung titigil ka sa pagtatrabaho ngayon, kaya mo bang mabuhay sa loob ng isang taon? Alagaan ang iyong sariling negosyo. Kung may trabaho ka, magsimula ka na rin ng sarili mong negosyo sa iyong libreng oras. Sa halip na mag-aksaya ng oras sa cellphone o pag-travel ng walang humpay, gamitin ito upang buuin ang iyong negosyo. Huwag kang magtrabaho habang buhay para sa iba. Simulan mo ang sarili mong negosyo at palaguin ito. Paghusayin mo ang iyong isipan. Maraming tao ang tinitingnan lang ang oportunidad gamit ang kanilang mata. Ngunit kung mahasa mo ang iyong isipan, makikita mo ang mas maraming oportunidad. Matutong magkaroon muna ng kaalaman bago mag-invest. Ang investment mismo ay napakaganda. Pero, kung hindi mo alam ang pinapasok mo, doon ito nagiging mapanganib. Palawakin mo ang iyong kaalaman. Hindi mo ito matututunan sa paaralan o sa kung sino-sino lang, bagkus matututunan mo ito sa pagbabasa ng mga libro at pakikisalamuha sa mga eksperto sa investment. Matutong humawak ng pera. Para yumaman ka, dapat alam mo ang tamang paghawak at pagdaloy ng pera o cash flow.
Ang pagkabigo ay nagbibigay inspirasyon sa mga nagwawagi sa buhay. Ang pagkabigo ay tumatalo sa mga taong talunan sa buhay. Lahat ng tao ay may takot mawalan ng pera, ngunit ang mga matagumpay ay natututo mula sa kanilang mga pagkakamali. Ang aral dito, ang pagiging matalino sa pananalapi ay hindi lang tungkol sa pagkita ng pera, kundi sa tamang paggamit at pagpapalago nito. Dapat tayong matutong mag-ipon, mamuhunan, at hindi magpadala sa emosyon pagdating sa pera. Ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa kayamanan sa mundo, kundi sa tamang pagpapahalaga sa ating buhay at sa ating pananampalataya.